Bakit ganun? One bar na lang.
One bar?
Mm-mm.
Ayun.
Ang taas dito, ah. Bakit? Kala ko may hagdanan.
Wala.
Sabi kasi ni mama meron.
Nandun sa baba yung hagdanan, papunta sa taas, dyan ka lang dadaan.
Ay.
Yung sa ano nila Tita Oli.
Tapos na bago kayo nagkumuha.
Kasi mahirap.
Pam. Ito ta.
Hindi, mahirap pa rin kumuha ng bunga. Dito dito.
Gano'n, ganun harap mo ulit dito.
Ayan, dali.
Yan po. Nakikita niyo po yan. Doon po ako nakatira. Yan yung bahay namin na kulay blue. Doon ang ang tubig namin. At dyan ako nag-aaral sa malaking mall na yan.
Bye.
Yan, ikaw naman siya.
Sabi niyo, babaan na, baba. Babaan na.
Baan na.
Tayo bumaba. Minsan na nga lang tayo.
Sa pag umulan dito. No? Umulan.
Lilipad ka kanya. Paalam. Ikaw, paalam na rin kayo. Paa.
Bye-bye.
Ha? Nawala ka. Isa kang abnormal.
Nawala.
Bila rin, mawawala rin.
Mali ka naman.
No. Ano ako nakikita siya.
Ano yan? Mali ka naman.
No, kayo ulit. Magpaalam na kayo. Oh, wala sila. Parang bola.
Saan sila napunta?
Ayan, sana pa.
Sige, kailangan maglaho rin tayo. Hmm, ah, ako naglaho kami tatlo.
Dito na lang tayo, huwag na tayo bumaba. Mamaya na lang tayo baba.
Ay, ang ganda ng ulap, oh. Sana makuha. Ay, ang buwan. Ang buwan. Ang buwan.
Dito maganda, dito yung araw eh.
Ito yung buwan, ito yung araw. Ito buwan.
Ayun yung araw. Dito lang.
Dito tayo.
Ang buwan. Kailangan mo kawawa ang buwan.
Dahan-dahan.
Lumabas yung buwan.
Ayaw yung kamay ko.
Naglaho na naman kaya. Yung buwan nga nawala eh.
Asan?
Sige. Ito mo yung buwan na. Ito ba ganyan natin?
Lapit.
Tok. Nawala ang buwan. Tok. Lumabas.